Hi mga kaibigan, for today's video, isi-share ko po sa inyo. So meron pong nag-message sa akin at ang sabi po niya ay, "Madam, may itanong ako, bakit yung video ko sa Reels matagal ng panahon na copyright at ayaw ma-delete?" So ito po ang sagot ko sa kanyang katanungan. So ma-delete po yan, punta po kayo sa inyong timeline, doon nyo po i-delete ang inyong video nga matagal nang nagkaroon ng copyright. O kaya sa activity log, doon mo rin i-delete kapag hindi mo makikita sa inyong timeline ang inyong post nga nagkaroon ng copyright. So pindutin nyo lang po ang activity log, then pindutin itong your Facebook activity at merong arrow dyan, pindutin nyo po. Then ito po ang lumabas. Pindutin itong post nga merong arrow, dyan po makikita. Pindutin natin yan. At ito yung next. Pindutin itong your post and videos. At ito yung makikita natin. Yan ang ating mga video post. At meron dyan nga mga caption kung anong caption yung video nga nagkaroon po ng copyright. At pindutin itong box. Kapag i-delete po natin, ay merong trash dyan sa baba. Then yan po, i-remove po natin at i-delete po natin yung video nga mayroong issue o copyright. So yan lang po ang share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.